Oh, ito na ngayon yung update ng palay ko na SL8. Na bukas, February 22, haharvestin na ito. Pero green pa rin yung dahon niya. Oh. Meron pa medyo hilaw pero papaharvest ko na kasi nga yung dahon hinog na hinog na. Yan. Hanggang doon yan. Bali, 0.7 hectares ito. Standard dito ngayon. 1 meter. Yan, kuha-kuha yung standard niya. Ito, bukas na ito haharvestin. Yan siya. Kahinog na. Ito mga medyo may kulay green pa na bunga. Okay na yan. Matutuyo na yan sa pagbibilad. At least may laman na siya. Hindi na siya naging ipa. Mali, bukas 110 days ito. Ang maturity date nito, 115 days. Pero 110 days lang siya. Harvestin na siya. 115 kung tag-ulan. Dahil ito ngayon second crop na. Summer, 110 na lang. Okay na. Kasi yung iba umano na sa dumapa na, di ba sa may pilapil. Ayan, kaganda ng bunga. Mayroon mag-estimate nito na may 50 kaban, ay 60 kaban. At least 60 kaban pataas. Yan. <coughs> Ayan o, nagkaklatak pa na yung pilapil. Bigat ng bunga. Pero binabantayan ko ito gabi-gabi kasi nga may mga hayop na pinapakawalan talaga nila yung mga anak. Tulad ng anak ng baka, anak ng kalabaw na hindi na itinatali. Yan, sa gabi pupunta sila, kaya binabantayan ko. Sakripisyo talaga pagbubukid. Kung hindi mo naman bantayan, manghinayang ka saan man natapakan nila o kaya nakain nila. Ayan, ganda ng hindi ko. Ganda ng laman. Habang tama lang ang hinog niya, hanggang 10 days bukas ito. Simula noong ipinunla hanggang lipat tanim hanggang ngayong harvestin, 110 days yung kabuuan niya. Okay. Update ko na lang kayo bukas pag nandito na yung harvester.
Ayan guys, araw na ng ating pag-harvest. Yan nga pala guys yung harvester dito sa amin. Hindi na kami umuupa ng tao para maggapas ng mano-mano. Yan na guys ang gumagawa. Tapos ang bayad dyan guys sa kanila, 10%. Kung makasampung sako ka sa kanila yung isa, ganun guys yung upa sa kanila. Ayan. Mabilis lang to guys, kaya maya-maya matatapos rin tayo at malalaman din natin kung ilang sako ang makaharvest natin dito. Sa bagong binhi to guys, hybrid to na SL8. Ayan guys, tapos na tayong makaani. Naka 50 sako nga pala tayo guys, o kaya 50 kaban. Ayan guys. Bali ito guys, ibibilad pa natin to na isang araw. Tapos pwede na tayong magpakiskis para maging bigas na. Ayan guys, sa kinita natin na 50 kaban guys, panalo na tayo doon. Maganda na yung kinita natin sa tanim natin na ito guys. Ayan. Yun lang guys. Thank you for watching.